Ano nga ba ang mangyayari sa mga taong mas pinili ang mundo at inabot sila ng kanilang kamatayan nang hindi nila natatanggap o tinanggap ang pagliligtas na inoffer ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo? Ngayon ay araw ng linggo, mga kapatid, sana ay sumimba tayo at katagpuin natin ang ating Panginoon. Kahapon, napag-usapan natin ang katotohanan at ang fact na si Jesus Christ lamang ang nag-iisang daan patungo sa kaligtasan. Paano mangyayari sa mga taong hindi na nagkaroon ng pagkakataon na piliin ang daan patungo kay Kristo at sila ay namatay? Watch until the end at ating alamin ang katotohanan tungkol dito. Matthew twenty-five verse forty-six, And this will go away into everlasting punishment, but the righteous into eternal life. Ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas ay sentral sa Christian faith. Sabi ni Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Ni-emphasize ng Biblia ang significance ng pagliligtas through faith in Jesus. Kapag hindi mo siya tinanggap, Jesus speaks of eternal separation from God. Eternal separation, mahihiwalay ka sa Diyos patungo sa apoy ng eternal punishment. Ngunit ang mga nagtiis, tumanggap at sumunod sa batas at kalooban ng Panginoon ay magkakamit naman ng eternal life sa kaharian ng Panginoon sa langit. Tayong mga Kristiyano are called to share the love of Christ and His message of salvation to others. At ito ang ginagawa ko, mga kapatid, sa paraang alam ko at sa paraang kaya ko. Hindi ko sinasabing absolutely na ako ay kasama sa maliligtas dahil galing din ako sa balibag na buhay. Pwede kayo mag-browse pabalik sa mga posts tungkol sa naging buhay ko. Pero ako ay nagrepent. Buong puso at kaluluwang nagsisi at sinabi ko sa Diyos na patay na ang dati kong buhay at iniaalay ko sa Diyos ang buong trust sa kanyang kapangyarihan at kadakilaan. At itong buhay na dala ko, Lord, ito ay lalatag ko sa iyong paanan at ikaw na ang masusunod sa buhay na ito. Wala tayong maitatago sa Diyos at alam ng Diyos ang laman ng ating puso. Alam ng Diyos ang laman ng puso ko na ang buhay ko na nais magsilbi at magpagamit para sa kanyang kapurihan.
Kaya't ako'y nag-aanyaya sa pamamagitan ng Matthew twenty-five verse forty-six. The verse highlights the stark reality, ang buong realidad ng consequences base sa ating mga ginawang desisyon dito sa lupa. At ito ay ihaharap natin sa Panginoon. The verse challenges us to examine our lives at i-consider natin kung isinasabuhay ba natin ang mga batas, kautusan at kalooban ng Panginoon. Pag inabutan na tayo ng kamatayan nang hindi natin nagagawa ang utos ng Diyos, maaring huli na ang lahat, kapatid. Kaya ngayon, habang buhay pa tayo, paunlakan natin ang imbitasyon ng Panginoon to live a righteous life through the grace of God, leading to the eternal life na ipinangako sa lahat ng tumanggap at sumunod. God bless you, kapatid. Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod at ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, lumalapit kami sa iyo na may pusong nagpapakumbaba. Mula sa iyong salitang aming pinag-aralan na iyong ipinaalala ang significance ng aming actions dito sa lupa at ang panawagan na kami ay mamuhay ng ayon sa iyong kalooban. Renew our spirits, O Lord, and align our hearts with yours. Maging instrumento kami ng iyong pag-ibig at kapayapaan sa mundo. Guide us to the path of righteousness. Hangad namin na itaas ka at papurihan ka at masabi mo sa amin ang well done, good and faithful servant kapag dumating ang araw na humarap na kami sa iyo. Ito ang aming samo at dalangin, O Lord, sa pangalan ng aming tagapagligtas at Panginoon na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kita ulit tayo.